Dumating na tayo sa ano guys. At sa inyo yung aking dalawang Belgian at saka German. Yan. My new pet today. Yan. Si Waki at saka si ay Waki at saka si Okoy. O, Okoy. Dito di ba si Okoy? Okoy. Waki. Yan. Galing sila La Trinidad guys. Belgian. Ayan, pinakain ko muna ng konting ano, tapos tubig. May inom kayo na. Inom kayo na. Sige, sige, inom kayo. Inom. Waki at saka Okoy. Para matring ko kayo, para tumaba kayo. Yan, tapos na yung mga vaccine yan guys. Yan. Grabe yung lapayag niya, nakatayo. Yan guys. Yan. Kita nyo. Belgian. Guys, dalawang Belgian.